Message ko sa Pilipino. Kabalo man ko, alam ko ba how he took his oath seriously. Gihimo niya ang tanan para sa Pilipino. Gusto niya may maayos na buhay ang bawat Pilipino. Gi-make sure niya na uh, ang mga tao maka-avail sa medical assistance when he was president. Gi-make sure niya na before mulanding ang bagyo, naa na siya dito, mag-una na siya dito. Katong sa Marawi, gi-make sure niya mawala ang kagubot. Even sa iyang katigulangon, naningkamot jud siya katong siya naglingkod na presidente. Miski nakapoy siya, wala mo kabalo na during the time na pandemic, almost failing na iyang health. Pero gusto gito niya mag-cabinet meeting pa rin. He does not care kung magka-COVID siya. He doesn't deserve this kind of treatment. Di naman gani gusto na siya mo trabaho, di na gusto mo dagan og pagpolitika. Ang tao lang si pamugos niya. Kinakatilaw mo sa kind of leadership na iyang ihatag. You may find his mouth very foul. Musulti siya og kuan. Igo naman siya mangisog. I, I remember the time na giingnan nako ayuhan ang Pasig River. Giingnan nako na siya. Dali raman na. Pag-isog-isog lang man ka. Mao man na iya ha. Ang isog-isog niya na resulta. Maayo tag inabuso na siya during sa iyang presidency. Wala nag-abuso. Wala ngawat. Ipakumbaba siya, miski presidente na siya. Makita niya mo siya matrato ang tao. Maluoy ko kay pagkaon na lang ng tanin ang gusto. Dili na siya materialistic. He doesn't care kung naa siya kwarta o wala. He doesn't care kung unsa iya ang isuot. Daan. Wala ko kabalo sa akong pagtabang. Miski kaluoy na lang unta. Kaluoy na lang. Abuso. Grabe. Abuso. Sa simple lang ay yung gusto. Deprive pa yun ninyo. Simple lang kayong gusto na. Deprive, miski gipatay na unta nimo siya. Dito. Kidnap ninyo. May eighty years old na na siya. Kabalo ko sa iyang health. Wala tanan. Wala gani medisina. Kay gikan mi sa Hong Kong. Good for three days lang iyang dala. Pati sa nina. Grabe, abuso. Nga ba? Mm. Grabe. Wala man na siya ni trigger og pusil, maski isa. Wala man na siya gipusil. Wala man na siya gidunggag. Ilang accusations, nine kabuo. Asa man ang nine? Wala man gani niya magkit siguro ng nine na na, na gina-accuse siya. Ako gani, grabe gani, kulong na lang gibulhot na nila diri sa Pilipinas na iyang natawhan. Yung anak pag ginabuhat diri sa mga Di ko katulog, dili ko makapuyo sa among sariling balay. Kabalo ka ba? First night na ko gikan sa katong pag-abot namo og kuan. Wala na ko nakauli sa among balay. Nagplano-plano na lang ko asa ko matulog. Hangyo lang ko. Wala ko kabalo unsa. Mm, wala ko kabalo unsa. Kabalo ko kay ultimo pagkaon na na ba. Binisaya lang ang gusto ana. Kung ang uban naghandom og mansyon ka na siya dili. Psst, God. Ano lang. Maghangyo ko sa inyo. Di ta moundang ato di siya mobalik. Ayaw gyud mo undang, di ta mo undang. Please continue to pray for him and for us nga maunsa namo ni. Tabang Pilipino, tabang.